Yun, good morning. Usapan natin yung ano, saan ako nakakuha ng yen nung punta ko dito sa Japan. Parang may mga technique kasi. <laughs> Ngayon, pinaka-obvious kasi na technique na para kumuha ng yen sa money changer. Pero hindi siya sulit. May patong yun eh. Kunyari, 0.42 centavos yung ano, yung yen. Kunyari lang ah. Sa kanila, 0.45 centavos. So, mas mahal ng konti. Okay lang yun kung bibili ka ng 1 yen. Halos pa lang, hindi masakit yun. Pero kung bibili ka ng mga tipong 1,000 yen, oh, hindi nalugi ka na ng malaki. Ngayon, magkano na? 0.37 centavos? JPY, to 1 Japanese yen. Mura na kumpara dati. Bili ka ng 1,000 yen. Diba? Ang laki ng difference. Ngayon, baligtad naman sa amin pag pupunta kami Pilipinas, <laughs> yung 1,000 yen namin, oh, magkano na lang yun? 3,000 na lang yun. 3,700 pesos. Dati mga 4,000 pesos yun. <laughs> So, anyway, pinakasulit na money changer, pinakasulit na kuha na ng yen is pumunta kayo sa bangko, BPI, BDO, Security Bank, whatever. Tapos sabihin nyo, pupunta kami ng Japan. Kailangan namin ng yen. Sabihin nila, oh, magkano kailangan nyo? Tapos sabihin nila, kailangan namin ng document sa passport mo, yung ticket mo, para siguradong alam namin pupunta kayo ng Japan, gano'n. Tapos kakausapin nyo sila, dapat ano, maaga, mga 2-3 weeks bago kayo lumipad kasi kukuha pa sila eh. Sa kuha na nila ng yen or whatever. Ipapa-reserve kayo, yun ang tawag doon. Papa-reserve kayo ng yen. Ngayon, yung rate nila is malapit or sobrang lapit or halos parehas sa exchange rate talaga. So pag ginugol mo JPY to PHP, nakalagay kunyari 0.36 centavos to 1 JPY. Halos ganun din yung makukuha nyo sa bangko. So yun ang pinakamatipid. Sa akin naman, mas sulit yung kasi ang laki ng perang dinala ko dito kasi naghanap pa ako ng hotel, bayad pa ako ng apartment, ganun. So ganun. Yun lang. So yun yung first way. Yung iba, next time na yun. Bye-bye.